Sa kwento natin ngayon, makikilala natin si Lando, isang albularyo na nagising sa isang kubo na puno ng putik at sugat, walang maalala ni isang detalye tungkol sa kanyang nakaraan. Habang unti-unti niyang natutuklasan ang kanyang pagkatao, isang misteryosong diary ang nagbigay liwanag sa kanyang koneksyon sa isang diwata. Sa bawat pahina ng diary, mas lalong lumalalim ang kanyang pagkakaintindi sa kanyang nakaraan at ang kanyang papel bilang tagapagbantay ng lupa. Pero sa huli, isang desisyon ang kailangan niyang gawin, harapin ang diwata at ang kanyang kapalaran. Handa ka na bang malaman ang buong kwento? Tawagin niyo na lang akong Lando. May ikukwento sana ako sa inyo. Hindi ko alam kung matatakot kayo o maguguluhan, pero sana ay magustuhan niyo. Nagising ako sa isang kubo, sa probinsya na punong-puno ng putik at sugat. Hindi ko alam kung paano ako nakarating doon. Hindi ko rin alam kung sino ako. Ang alam ko lang ay may isang bagay na nagsasabi sa akin na may dahilan kung bakit ako naroon. Sa paglipas ng mga araw, nalaman ko na ang pangalan ko ay Lando. Albularyo ako at yung kubo ay pagmamay-ari ko. May mga halamang gamot sa paligid ng kubo. May mga anting-anting na nakasabit sa dingding. May mga libro ng mga orasyon at ritual sa ilalim ng higaan. May mga gamit sa panggagamot sa mga aparador. Unti-unti kong natutunan ang lahat ng iyon. Parang may bumubulong sa akin kung paano gamitin ang mga iyon. May isang tarsier na parating pumupunta sa kubo. Tinawag ko siyang Tarsi. Sa tuwing makikita ko siya ay parati kong naaalala na iisa lang ang buhay ko. Kailangan kong alagaan ang sarili ko. Isang araw habang naglilinis ako sa likod ng kubo, may nakita akong lumang diary na natatakpan ng baging. Binuksan ko yung diary. May mga sulat doon na hindi ko maintindihan. Sa huling pahina ay may nakasulat na mensahe sa wikang Filipino. Ang sabi, ang sinumang makakabasa nito ay pinagkakalooban ko ng alaala ng kanyang nakaraan. Ako si Lando, tagapag-alaga ng lupa sa paligid ng kubo. Ang sinumang makakabasa nito ay may karapatang palayasin ako sa lupa na ito. Naramdaman ko na parang may pumasok sa utak ko. Nakita ko kung paano ko inalagaan yung mga puno sa paligid ng kubo. Nakita ko kung paano ko pinalayas yung mga magnanakaw ng kahoy. Nakita ko kung paano ako nagtrabaho sa mga taniman ng palay. Nakita ko kung paano ako nag-alaga ng mga tarsier. Nakita ko kung paano ako nag-enjoy sa pagiging isang diwata. Ako si Lando, tagapagbantay ng lupa sa paligid ng kubo.
Hindi ko alam kung anong koneksyon ko sa taong iyon. Ang alam ko lang ay may isang diwata na nagngangalang Lando ang nagbigay sa akin ng mga alaala niya. Siguro ay siya rin ang dahilan kung bakit ako nagising sa kubo na yon. Siguro ay may dahilan siya kung bakit ako naroon. Siguro ay may dahilan siya kung bakit ako tinutulungan. Pero isa lang ang sigurado ko. Kailangan ko siyang harapin. Kumuha ako ng isang anting-anting na gawa sa palaspas. May nakasulat doon na orasyon para sa proteksyon laban sa mga elemento. Alam ko na hindi ako papansinin ng diwata kung wala akong gagawin, kaya isang gabi nagpunta ako sa gitna ng mga taniman ng palay. Sumigaw ako, tinawag ko yung diwata, sabi ko sa kanya na magpakita siya sa akin. Sabi ko, hindi ako natatakot sa kanya. Sabi ko, alam ko na may karapatan akong palayasin siya sa lugar na iyon. Biglang umihip yung napakalakas na hangin. Halos tangayin ako. Pero pinigilan ko yung sarili ko. Sumigaw ulit ako. Sabi ko, hindi ako aalis doon hanggat hindi ko siya nakakausap. Sabi ko, hindi ako natatakot sa kanya. Sabi ko, hindi ako aalis doon hanggat hindi ko siya napapalayas. Tumayo sa harapan ko yung isang lalaki na gawa sa mga sanga ng puno. Nakangiti siya. Sabi niya, matagal na raw siyang hindi nakakarinig ng tradisyonal na seremonya ng pag-aalay. Sabi niya, tatanggapin daw niya yung alay ko. Sabi niya, maganda raw at makaluma ang pagkakagawa ko. Pero sa susunod daw ay huwag ko nang gagawin iyon. Dahil ako raw ay isa ng tao. Nagising ako sa gilid ng kagubatan. Nakangiti ako. Hindi ko alam kung paano ako nakarating doon, pero alam ko na may dahilan kung bakit ako naroon. Sa unang pagkakataon ay hindi ako natakot sa aking bagong buhay. Nagkaroon ako ng pag-asa. Alam ko na may pagbabagong naganap sa akin. Alam ko na may moralidad ang huling ginawa ko. Sa kwento ni Lando, natutunan natin na minsan, kailangan nating harapin ang ating nakaraan para makahanap ng bagong simula. Salamat sa pakikinig mga ka-creepy. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Hanggang sa susunod na upload mga kaibigan, tandaan baka ang diwata ay nasa tabi mo lang.